Ito na yung pinapangambahan ko. Diyos ko po, namuti na naman lahat ang paligid. Nag-i-snow. Diyos ko po. Ayan. So ngayon, kailangan mong magbilis ng magdahan-dahan ng lakad. Ayan o. Yung mga sasakyan. Oh. Good morning po sa lahat. Ito na naman po tayo. Snow. Ito yung mahirap sa lahat. Ayan. Biglang kapal ng snow. Ang kapal-kapal na ng snow, Diyos ko. Good morning. Ang date natin ngayon ay November 24, 2025. Teka, dahan-dahan ako. Ayan o. Kailangan natin magdahan-dahan. Medyo malamig. Diyos ko. Aray ko. Yan. Oh. Bilis. Magdamag lang nag-snow. Makapal na agad. Sana maabutan ko yung bus. Kasi pag naiwan, yan na.
Yan. Walang tigil ang snow. Ay, ay, ay. Hirap maghanap buhay pag ganito may snow. Sa katulad ko, nag-abang ng bus. Yan. Hirap po. Grabe. Napasok sa butas ng ilong ko. Aray ko. May nagbibidyo din.
Lovely, isn't it?
<laughs> Hi, good morning. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. First time niya lang siguro sa snow. Kaya natuwa siya. My goodness. Thank you. Please like and subscribe my channel. Thank you so much.